Isa akong simpleng babae mula sa Pilipinas. Pero heto ako ngayon, nasa ibang bansa. Nagtatrabaho. Alam mo, kung tatanungin mo ako noong bata pa ako kung saan ko nakikita ang sarili ko sa edad na 30, siguro iisipin ko nasa Pilipinas pa rin ako. May sariling pamilya, may bahay, simple lang. Pero hindi ganito ang nangyari. Pero ito ang realidad. Isa akong OFW, Overseas Filipino Worker. At ngayong ikukwento ko sa'yo na parang diary lang kung ano ba ang buhay ko dito sa abroad sa araw-araw. Hindi glamorous, hindi perpekto, pero totoo. Kaya, kung nakikinig ka ngayon, baka nasa biyahe ka, baka nasa trabaho, o baka bago ka magpahinga, makinig ka lang, parang background noise mo lang ako. Kasi baka ang kwento ko, kwento mo rin. Gigising ako ng 6 in the morning. Kahit gusto ko pang humiga, kahit gusto ko pang idikit yung ulo ko sa unan, kailangan kong bumangon. Sa unang 10 segundo ng paggising, may ilusyon pa ako na nasa bahay ako sa Pilipinas. Parang naririnig ko pa yung ingay ng kapitbahay, tawanan ng mga pamangkin ko. Pero biglang susuntok yung katotohanan, nasa ibang bansa ako. Mag-isa. Tahimik. Walang nanay na kakatok sa pinto. Walang kapatid na iistorbo. Walang amoy ng sinangag o isda sa kusina. Kukuha ako ng tinapay at magtitimpla ng instant coffee. Habang iniinom ko yon, titingin ako sa cellphone. Messenger. WhatsApp. May mensahe ba si Mama? May missed video call ba kagabi? Minsan, mahirap yung time difference. Habang gising sila, ako naman natutulog. Habang gising ako, sila naman ang tulog. Parang mas mahaba pa ang distansya ng oras kaysa sa milyang-milyang pagitan ng mga bansa. <laughs> At ang katotohanan, instant coffee ang kasama ko sa umaga, hindi pamilya. Pagdating sa trabaho, ibang mundo na. Caregiver ako dito sa UK. Hindi glam, hindi fancy. Trabaho lang. May mga pasyente akong mabait. May iba naman na hindi sanay sa accent ko. Kaya kailangan kong ulitin yung mga salita ko ng paulit-ulit.
Minsan nakakahiya. Minsan nakakapagod. Pero kailangan. Sa abroad, minsan hindi lang skills ang laban mo, kundi pati accent mo. Habang nag-aalaga ako ng pasyente, naiisip ko, kung nasa Pilipinas ako, siguro teacher ako o nurse. Pero dito, worker. Walang title, walang pangalan, pero may salary naman. At iyon ang mahalaga. Every time na nagpupunas ako ng pasyente, naiisip ko, okay lang, ito ang kapalit ng tuition ng kapatid ko. Okay lang, ito ang pambayad sa utang ni Mama. Sa bawat pag-asikaso, parang inaalagaan ko rin yung pamilya ko mula sa malayo. Eto na, lunch break. Kasama ko yung mga katrabaho kong Indian, Indonesian, minsan may Pinoy din. Iba-iba kami ng baon. Sila curry, ako adobo. Tapos, doon na nagsisimula yung kwentuhan. "Bakit ka nandito?" tanong nila minsan. Sagot ko, "Para sa pamilya." Siyempre, in English yun ha. <laughs> Pero sa loob-loob namin, pareho lang ang dahilan. May mga naiwan kami sa bansa namin. May iniwan. May bigat na dinadala. Ang bawat OFW may sariling kwento ng sakripisyo. Pero iisa ang dahilan: pagmamahal. Pag-uwi ko ng gabi, doon sumusuntok ang katotohanan. Sa trabaho, busy ako. Pero sa bahay, mag-isa lang. Wala kang kausap. Tahimik. At doon pumapasok yung lungkot na parang alon na bigla na lang sasabog sa dibdib mo. Minsan, iiyak ako habang nakahiga. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil tao ako. Bubuksan ko yung cellphone, video call. Makikita ko si Mama, si Papa, yung mga kapatid ko. Lahat sila masaya. Pero pagkatapos ng tawag, balik ulit sa katahimikan. Parang ang video call namin, mga yakap na hindi kumpleto. Pero hindi lahat malungkot na araw o gabi. May mga araw na makikita ko yung remittance receipt. Nakapagpadala na naman ako. Kahit maliit lang, ang sarap ng feeling. May mga tawag kang marereceive. "Anak, nabayaran ko na yung kuryente. Salamat."
"Anak, may uniform na ang kapatid mo." <laughs> Ang sarap pakinggan. Kahit hindi ako nandun, parte pa rin ako ng bawat tagumpay nila. Ang tunay na kayamanan ng OFW, hindi pera, kundi ngiti ng pamilya.
Araw-araw parang cycle lang.
Gigising, magtatrabaho, uuwi, tatawa, iiyak, mag-video call, at uulit na naman. Pero alam mo, sa bawat cycle, naintindihan ko. Naging matatag ako. Nakapag-adjust sa kultura nila rito. At tumayo ako mag-isa para lumaban. At kahit simpleng worker lang ako dito, pero bayani ako sa mata ng pamilya ko. Kung isa ka ring OFW at nakikinig ka ngayon, ramdam kita. Ramdam ko yung pagod, yung iyak, yung takot. Pero ramdam ko rin yung tibay, tapang, at pagmamahal mo. Hindi ka nag-iisa. Kasi bawat Pilipino abroad, may pusong sabay-sabay tumitibok para sa iisang dahilan: pamilya. Kaya kapit lang. Laban lang. Darating din yung araw na lahat ng luha at pagod magiging kwento na lang ng iyong tagumpay. Kaya kung nakikinig ka ngayon at pagod ka na, kaya mo yan. Pero kung pagod ka na, magpahinga ka din. Makinig ka lang sa akin, kahit background noise mo lang ako. Dito, sa Keep Up Club, may kasama ka. Sa bawat laban mo sa buhay, hindi ka nag-iisa. Sige, hanggang dito na muna. Isang araw, isang buhay, isang kwento ng OFW.